Ay, ano ba ginagawa mo dyan?
Oh. Ah, nagluto ko rin tuhod sa baka.
Ha?
Tuhod sa baka.
Tuhod sa baka, yung atay.
Bata, pagkagdali ni nga.
Ah. Asa de si Joy di ay? Lintek. Joy!
Ay, unsay, muka ba nimo? Manggaw!
Aw, naa man day naguha man nagmanggang buang.
Muka ka ni?
Ah, naa de.
Kana?
Oh. Si Joy to. Bea mo yan. Kadiri yan si Joy. Tika lang yan. Doon ka muna, te. Kita ba? Oh. Nayel.
Isipin mo lang kasi ako na mag-ano.
Oh.
Oh.
Oh, nay unggo nay nay kuan unggoy hingkatkat sa oh, hingkatkat sa kuan oh.
Ah, ayos pala. Hello guys! Fresh from the farm.
Hingkatkat sa <laughs>
Huwag naman unggoy.
Ay hindi. Wa
Ano yun? Dinosaur.
Unggoy talaga.
Isbog ka gamay te para makuha ba.
Isdog ari gamay te.
Dito, dito.
Ari ari ka dapit.
Kay di makita.
Nya, makita na ko.
Oh, atubang po diri gamay.
Ato bang gamay.
Ayaw ning kay mailhan ta. Adi mailhan ta.
Hindi kay og ikuha na yung kitan ay to ara si ate oh.
Ah, nailhan ko sa kuan kanang sa daba sa amo ah dapit mo sa
Ah, sige ka lang dyan.
Ah.
Oh.
Ah.
Wow.
Yan oh, yellow yellow na oh. Tingnan mo, oh, yellow yellow na motherhood.
Oh, sige sige nga.
Ang dami.
Mga.
Ani ra jud niya kadagko ning ginang.
Uy, adyaw intawon kakatkat diha na kay tumoy na kaadyo.
Hindi na kuan kuan na te kanang ika na kanang kanang mangga gamay na dagko na. Arnel, huwag ka na mo patuloy-tuloy ng buwang ka diyan.
Mura uri ka Mura uri ka giganahan diha gikabanggi ka.
Patuloy-tuloy ka diha.
Mangga to.
O mangga gani kaysa may ingog di na mangga manong patumoy-tumoy maka diha.
Da, sabaan ka tuloy.
Wala ka man tiwala sa Spider-Man?
Spiderman ka lagi diha oh.
Arebe.
Oh.
Patumoy-tumoy uri ka mura ka gi
Ah, ang ganda ti oh, yellow na ti oh, tingnan mo.
Oh.
Yellow yellow na oh, yun oh.
Oh. Yellow yellow gani. Oh yan oh.
Yellow yellow na guys.
Isang sako na.
Ito sana, oh, yelo.
Sino sana ang dami-dami kasi hindi na maabot na Arnel.
Uy, adyaw intaw pagpatumoy senyorito.
Huwag mo na abutin pag di maabot. Marami pa doon oh, sa kabila.
Saan?
Doon oh, napakadaming bunga.
Maasim yun.
Eh, yun nga yung una namin hinarbis dati. Nakatatlong sako nga ako doon sa may gilid.
Ah, sana di ay.
Oh, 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 oh.
Ayusin mo ano ah, tatama yung mukha ko.
Oo.
Oh.
Dapat gikuha nimo nagsako day, gisawo na lang na ng sako.
Wala, hinog na dito oh. Hinog, hinog na. Una mo Ayun oh. Hinog na.
Sus, Ginoo ko gapatumoy-tumoy jud ning tawana murag jud giganahan oy.
Lami dyan ang video na to na kay banha ka di ba si ate.
Hey, gipatumoy-tumoy nga gamay na gamay na kayong sanga ba.
Sa mag-alat eh, sa mga kumakyat. Halata mo lang yan pag, pag nalakdag.
Pagtarong uri diha oy.
Ako na bali, ano talaga yan?
Huwag naman.
Oo.
Sarap tignan eh. Oh. Yellow yellow na. Ilapag mo na tayo, bugat na na. Sige, kag bitbit na bugat na. Sige na.
Uy, pastilan in taon doy. Adyaw na in taon katunob anang sanga anang gamay nakaayo na.
Ako tuloy ang nai-nervous eh. Ay, Joe, Joe.
Bahala ka diha. Di na ka na ko anon, bahala ka diha.
Ayaw mo nun, te? May sugalan?
Sama, sana all.
Pagtarong diha. Gipamaak ba jud kog amigas wa na lang jud ko mukawot aring gipaak kog amigas oy.
Di ate, maura dyan sa problema, gipumaka kami ga. Ah, shit, ang dami. Oh.
Di jud matabang og di kamuton oy.
Hinog na te, pwede na jud ay siya oh. Hinog na, hinog na. Una man gud eh, una ni, una ni siya.
Pero lahi pa to klase didto ning.
Mao ra gyapon eh. Kani dire man gud tanan kay Indian Mango man gud eh. Kani tunga kay dagko.
Ang katong dito sa payag dito ning.
Indian yun.
Ay ngani to.
Oh, nga na to. Kani man gud kani ang mga naawahi dagkong mangga na. Mo na pangbinta kani wa pangkain na. Kasi nakita ko yan si Arnel kasi ang bilis umakyat ng puno ng niyog kaya yun ang tinawag ko.
Mo day wa nay bunga ning mga niyog dire kay nahurot ni.
Mao mo na tigsaka ug mo ingon ko GC, mo yung GC nga magpudag buko ah mao na si Arnel ang tigsaka.
Ay! Lag pa.
Dagko ra ba jud oh. Ka.
Ay, anak.
Hmm.
Ano?
Oo, ang mga bata di.
Masayang ra magud masayang ra te kanang bitang mga hugra di makaon sayang. Didto pa ingo kunin nato didto didto ingo.
Imong mga sakop, mga sakop nimo ning mangaon pud aning mangga.
Dami nga dito.
Daghan lagi diha di na na nimo maabot kay tumoy na kaayo.
Dati panungkit.
Maabot na nimo.
Abot. Dati kasi, nervous tuloy ako.
Ah. Nay daghan kay daghanan pud ari oh.
Oh. Ako pa isang ak-
Gamay ra mo na tan-awon pero isod di mo sako kinadaghanan.
Mababaw naman yan eh.
Sa buong buang buang kaniya balbas ayo pagkuan-kuan patumoy-tumoy diha.
Sayang isa, nalaglag oh.
Tanga si si nakakadiri eh.
<laughs> Nasayang sa siyang batod.
Oh guys, challenge
Mahilig kasi yan sa mga
Oh.
accepted.
food.
Challenge accepted natin. Yeah.
Ang batod, nasayang siya nahog.
Videohan kita.
Challenge accepted.
La.
Di mo ko mapakain yan. Susuka ko, sira ulo ka. Di ko talaga kakain yan.
Ito guys, yung pobreng mayang nyo. Mahina pala oh.
Ayaw ko niyan.
Hoy, wag, wag mo ipakita sa akin yan. Ayaw ko yan.
Hala!
Video te, di ba video te,
Tatakpan na guys. Hala!
Lintian ayaw lagi doy.
Ay!
Ki-
Kadiri kasi uod eh. Huwag mo na pilitin yung hindi mo maabot balbas.
Lami ah.
Sayang eh.
Marami pa dun oh. Kayo lang naman kung magnunungkit yan eh. Hindi yan na sungkitin nyo.
Hilaw pa yun.
Eh, napakaguwang na nga dun eh. Lapit-lapit pa tuloy sa ano.
Yeah, hilaw pa yun. Ito ang nauna eh.
Ang bagay, ito nga na una.
Hmm, na na.
Yellow, yellow ko do.
Ito yung nauna kasi.
Oh, ito nga naunang bunga.
Kaya ako nung hit.
Ah. Ah.
Ayaw, huruta. Parang napa mo'y balikon.
Tos, kinadaghanan ba tong sos gino daghan ka puno ana na. Pa dito sa kuan. Di mas mahurot na. Napagani din na sa likod ni mong baso kaso lang nahiwalay lang. Diba daghan diri oh, gilid. Ah, daghan na. Ayun. Yon.
Makuha pa ba mga ambog ng tus ubos day.
Dapat daghanan na ri oh. Di makitaan. Kinaghanan di bunga bisag kuan na.
Nakukuha nyo ba?
Opo, sir.
Sayang kasi.
Guwang na ba na nga mura magagmay pa?
Guwang nangayilo naman gali.
Nagilo na di.
Kuan na siya bate nga na ra di siya kadagkuon.
Ah.
Ay.
Maig-an ka na day hawa da. Mura.
Oh, daghan na.
Tama na na yun ay. Ina nato ni mahurot sa pagkauno nato ni Ron.
O daghan na na kaayo eh.
Ge. Laati dito. Aray putang ina.
Wala. Tuara.
Ge. Sinusuntok mo ako balbas ha. Maayos ka. Susuntokin kita mamaya.
Oh.
Tama na namin, nahurot na na.
Hmm, purot di kinadaghanan mo to. Kinadaghanan itong tumoy.
Nahurot na.
Ge, hindi naman gumugulong eh kasi may harang eh. Oh. Una kasing bunga yan eh.
Makitaan pa ka na.
Kitaan, hindi man mudagan kay nara man nang kuan. Sayang lang kasi yan eh pag inulan yan, wala na. Ubos yan, hulog lang yan sa dulo.
Ugmulan?
Oo. Kadto lagi ko ano eh, pati mga
Way mga kabog ani, hurot na nagkabog ug napay kabog.
Oh, eh. Tanda, tandaan mo to yung mga iba.
Sige na, kuha nyo muna.
Oh, tama na.
Sayang eh.
Ano mo, huwag ka na muna mag-ano dyan. Naiigo na ko. Naiigo na ako. Naiigo. Ah. Oh.
Wala mag-video.
Mayroon.
Nandyan si ate, nagbibideo.
Meron.
Tatalon ako.
Kuha si Balbas te.
Tatalon ako, te.
Oh, tumalon ka dyan. Sige.
Sira ulo.
Kaysa sahurin kita ng sako.
Ganahan uri kag patumoy-tumoy diha.
Naiigo, naiigo.
May video, kay tatalon ako te.
Oh, talon na.
Na, moingon ka gagmay, ah, hinog na oh, tanawa.
Oh, sige na, talon be.
Ayoko nga.
Oh, takot ka pala eh.
Ang ganda ng banding natin ah.
May tatalon ng mangga.
Oo.
Ah.
May tatalon sa puno ng mangga.
Eh, galing ah.
Oh, tingnan mo. Katsir kaayo oy. Saan ka pa kakita ato? Kala mo hindi ko masalo ha.
Liit, liit pa naman yata iba.
Kubal na tayo, muli pa lang na to.
Ma, manibalang na ba?
Manibalang na tayo, ayun oh, yelo na eh.
Manibalang na po.
Nauna to eh.
Sayang eh.
Kahit mahinog yan, di masayang. Pag pinitas mo na hinog.
Pagka may, ah, ano.
Hindi marami pa oh. One, two, three.
Madami pa, ang dami pang natira. Ang dami. Ayun, ang dami dito sa dulo, di na makuha dulo.
Yung, yung pinakamarami ano dyan, magbunga yung
Yun nga, napakadami nga dun eh, sa kabila. Dami.
yun oh, pangpang.
Mm Na, hinog na oh, tanawa oh.
Ano ba lang?
Oh.
Nauna to mag ay nagbunga kasi.
Una to eh, nauna to, nakita ko nauna to namulaklak eh.
Nauna to. Yun dyan, ano lang yan, pakumpul-kumpul lang magbunga yun dyan.
Mm. Dami. Ay, pakita mo yung nakuha te. Ayun oh. Kita mo te, ang dami.
Tira. Ang
Gumulong.
Isang puno lang.
dami.
Ito guys, oh, daming ano oh, daming nakuha namin oh.
Wala, walang gumulong dito.
Oh, oh, oh.
Doon nga ako, sa baba, dalawa.
Oh. Yellow yellow na yung iba.
May sa kalahating sako kinuha dyan ng araw.
Dami.
Nung dumaan doon. Sabi ko, wala man ibang may nandyan minggo, nandyan.
Nang, nangnakaw pala tayo. Ang dami. Eh, hinita eh.
Ano na, yung pandemic pa.
Oh, 10 minutes. Tingnan niyo guys, ayun oh. Ah. Ayan oh.
Oh.
Mm. mm.
Oh.
Yellow yellow na kasi siya, eh, sayang kasi hindi harvestin eh. Mm.
Talagang hindi na pala ito lalaki, day.
Ayun oh, hindi na nga, yellow na nga eh.
Yan, dalawa, tatlo.
Guwang na.
Hey. Sino pa kain na, Bing? Ay, baboy.
Di, di.
Sino pa kain, baboy?
Ano?
Ay, sus, Ginoo ko gakaon-kaon man ding.
Ah, ah,
Wala na pagkain dyan?
Sino na pakain?
Butan mo to.
Ewan ko, baka si Inting.
Pagdali diha day kay wa nag kalingaw nagkaon ag nanguwa ri babaw oh.
What's up?
Sus! Wala guys, aslom na guys, aslom.
Tika lang, tika lang.
Maligid na dito sa ubos.
Ah, baba.
Wag. Antay, hayaan mo sa lupa. Tumama kaya sa bintig mo.
Wala guys, aslom na, aslom.
Pareha tong mangga. Maot man gud ang makuan kay ma mamaot man.
Ah.
Okay.
Ah, sige.
Ah. Ah. Te.
Pasawon pud ta nimo nga.
Ah.
Diha ra na ibutang.
Be.
Da. May juha jud mo dag saw-saw ba.
Matigas ay akin.
Saw, saw, tigas ang.
Di, may isang hinog.
Sige kuha nig naay bunga ba ka wa
Yan, isang kumpul oh. Ganda te, isang kumpul.
Uy.
Muna ilaglag mo ano, para sabit mo lang muna pag
Da.
La. Ah, isang kumpol. Ang dami te oh.
Aslom po, aslom.
apat pra.
Aslom di ay.
Di man.
Ay, so, problema nga aslom ito slo ra asukar. Awang aslom.
Ah. Ah. Di lang makita kasi. Di makita kasi dagkog dahon.
Di man makita ng bunga sa babaw.
Ano ni nagtanaw-tanaw ko ganiha.
Di lagi.
Wa ka na mo
Wala guys. Perte ginang ko anang eh sa tula, perte gining ko ana.
Kaya suma.
Aslom.
Ay, wala na.
Perting tamisa.
Ano
Aslom ni dire.
Aslom kani guys.
Bagay, hindi naman pambenta eh.
Aslom ka na guys, aslom. Pero manhi ka diri guys, para balaan mo kung silasa.
Aslom lagi hurot pud nimo anamon nimo kaon.
Ah, yun na tay. Yung dalawa.
Na ano kasabot kag aslom nang imong gipagistoryahan diha.
Ah.
Bisaya man ang dako.
Lami man yung utanon te. Ay! Ay! Ginoo ko balba.
Ut anong utan?
Ano te?
Ma- ma- Maasim ba yan? Tingnan mo nga oh. Laman pa lang. Laman pa lang, maasim ba yan oh?
Sana oo.
Guys, dila eh.
Isa lang doy. Kay tagay ta isa.
Ay.
Tungtong na rin din.
Ay. Atay ka bulba sige ka panugit yan ang kamot.
Tamis di ay.
Hmm. Kami sang liso. Ang kuan up aslong.
Ano ba eh?
Dah maayo daw dag.
Yun na. Ang lakas nun oh.
Abot ginani ba?
Ay, tumado ka na.
Yan na te. Tara te.
Tuwa na ing ambog nas ubos.
Ambog na. Whoop! Stop! Patay.
Uy, inligid, tuwa inligid.
Tara. Ayan, ganyan na malapit na. Yon.
Okay na yan.
Oh, okay na yan. Daghan na.
Para na po mo ba?
Tabi-tabi.
Na po mo'y mamarinda. Ah, lagay mo na yan, te. Plastic.
Ay lagi hurot man nila ko.
Ano tama na? Inubos mo na nga? Tama na yan?
Ha?
Suko si kuan oy kay gihurot daw.
Wala na nga bunga.
Dami pa nga eh. Bulag ka ba? Ang dami pa oh. Ay, ito na. Asawa ni tatay te. Sa anak. Tiyahin ko na eh, galing pa sa Davao. Di mo kuan tay? Adto pa isahon mo na lang.
No.
Ayaw maliso eh. Eh. Mm.
Tama na rin yan.
Ayan.
Ah, daghan oh.
Mm.
Punong silupin oh, oh, oh.
Oh, puno.
Kagwapa sa santol oh. Hmm.
Mo na yung unang bunga, isang puno lang kasi unang bunga. Maraming santol kaso
Hmm.
Pangalawang ano yan, ma- matamis na.
ano lang, hilaw pa. Yung sunod niya, napaka.